Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po, meron pong nagpatawa sa akin. Dahil yung bahay daw nila sa Philippines ay nagtutuklapan daw po yung mga semento. Bakit po kaya ganun? Kasi may balak siya atang ibenta. Eh, syempre hindi mabibili dahil nagtutuklapan po ang mga semento na nakalagay sa flooring. Yung tiles po ba? Kasi po ganito po yan. Pag once na ang bahay pala ay walang tao po ay talagang masisira po yan. Kasi need po ng uh, hininga ng tao, ang enerhiya ng tao, ang isang bahay po. Talagang masisira po yan. Kasi need po ng ang enerhiya ng tao ang isang bahay po. Dahil po pag wala na pong nakatira dyan ay kusang magtutuklap-tuklap po ang mga dingding, nag-aamag, ayan na yung negative, papasok na po ang mga negative at yan na po sila titira. Kaya po, yan ang dahilan kung bakit nasisira po ang bahay natin. Kailangan po laging may buhay na tao o buhay na mga halaman na nakalagay dyan sa loob para hindi magtuklap-tuklap. O kaya ang sabi ko sa kanya ay baka naman hindi maganda ang pagkasemento. Pero napakagandang bahay naman at bakit naman ganun lang kabara-bara ang paggawa, di ba po? O ang tawas ko po sa kanya ay nakita ko po na ang sahig po ay may mga negative na po na kaluluwa na hindi natin maintindihan kung bakit po, baka doon na po sila tumira. Ayan po yung tawas ko sa bahay nila, yung may mga negative spirits na po na nakahiga dyan, iba't ibang klase. Talaga pong gagawin nila ang tahanan natin. Once na wala po tayo dyan, ay gagawin nila ang sarili nilang bahay. Kaya yan po, may makikita ka pong nakahiga dyan na spirit at pwede pong maging sanhi ng pagkasira ng kanilang bahay. Yan lang po. Salamat po.